Ini si Father Jackson Davao. Basta gani Tuesday kag Thursday, masako siya sa iya nga conditioning exercises. Halin sa mga squats,
Six, seven,
pakadto sa iya nga balance. 3 years ago, sang nagsugod siya sa iya nga rehabilitation diri sa Physical Medicine and Fitness Center sa Riverside Medical Center. Natandaan niya pa nga nagahigda siya sa katre samtang gindala diri. Kag ang iya pa nga physical therapist ang nagahimo sang exercises para sa iya. Indi niya magiho ang iya nga mga kamot kag tiil.
I was on bed, kadto dire.
Ginakarga ka sa katre?
Yeah, gahigda lang ko da. Then, a lot of them, <laughs> siguro tungod kay pare, then pahulag-hulag nila ni, mga ano ko na, exercise. They're doing all the exercises for me. Silang kakwat, kamo ni, iya, oh, tiil, mga amo na.
May 28, 2022, sang gin-stroke si Father Jackson. Bag-o lang siya katapos opera sa katarata, kag ginhambalan nga indi anay magtrabaho kag magpahuway. Pero si Padre, ginpili nga unahon ang pagserbisyo. Samtang nagamisa, hinali na lang siya nga may ginbatyag.
Abi ko stroke na eh, kay I was, yeah, I was warned nga once ma-stress, ma-shoot up akon BP. Masaka. So, ang ginhimo ko na lang, dayon, nag-hold on ko sa altar. Nagkapot ko, then, I move my other leg back para sa balance. Nan. Then I waited nga magbalik ang vision ko. So after siguro mga 4 seconds, I got my vision back. Pero lingi na akon ulo. Pero gintapos ko pang misa.
Tapos mo pa?
Yeah, yeah, yeah. I finished the mass.
So, then, after?
Nagsaka ko, I got Sa hagdan, yeah, I got rest.
Nagsaka ka pa sa hagdan?
Nakahibalo siya nga stroke na ang nag-igo sa iya. Ginpawalaan niya lang. Nagsaka pa siya sa hagdan kag nagpahuway sa iya nga kwarto kag wala nagpakonsulta. Pagkagab-i, mas naglala ang ginbatyag niya. Halos indi niya na mabatyagan ang katunga sang lawas niya, gani nagdesisyon siya nga magpa-Riverside na.
Luya na ko, galuya na ang right side.
Right side sa body?
Oh, yeah.
Ano nagpa-decide sa imo nga makadto na ko sa hospital?
Amo to nga I really, nagpakuha ko BP.
Mga kuan ko BP guro mga quarter to 10. So taas.
Paralyzed ang katunga sang lawas niya. Ginusisa pa siya sang doktor kung bala kamusta siya. Bangod sang isa lang ka adlaw, nagamisa pa siya. Pero pagkasunod nga adlaw, indi na siya makagiho. Si Padre wala nagpadala sa emosyon. Puno siya sang paglaom. Handa siya magpaidalom sa malawig nga proseso para makagiho liwat.
Siling ko, I'm sad nga hindi ko na mahulag. But I'm not depressed. Kay in my ministry, damo nakita ko nga disability nga permanent. But still, they can cope up, they're happy. Ako nga, I know nga there's something pa nga I can make with the help of the medical field nga more or less, I cannot go back to what is really that normal, but I can still move, do my usual things nga ginahimo ko.
Nagpaidalom siya sa rehabilitation. Naglipas ang inadlaw kag sinemana. Amat-amat na si Padre nga makatindog kag makapungko liwat.
Mga 2 months siguro.
2 months. Ano
2 months. Ang tiil ko, makatindog na ko on my own.
Makatindog ka na on your After 2 months?
Oh, yeah. Yeah. Makabangon ako sa bed nga may technique lang. Kay may technique nga ginatudlo, oo. Na makalakat na ko, oo.
So, dito, mas na-inspire
Ang kamot ko hindi pa mahulag.
Suno sa physical therapist nga si Ann Therese Bilbao, gintagaan nila sang exercise si Father Jackson para amat-amat niya liwat magiho ang iyang mga kamot kag tiil. Subong almost back to normal na siya. Ang pagka-paralyze niya, wala nagakahulugan nga hindi na siya makagiho liwat. Pwede niya pa liwat mahimo ang mga kinaangdan niya, basta may malawig lang gid siya nga pasensya.
Wala gid siya movement.
So, ginamat-amat through the exercises?
Sir. Yes, sir.
Pwede gali na, bisan ma-half body ka nga paralyzed, pwede ka pa ka-move liwat.
Yes, sir. So this is now the maximum result na of rehabilitation sa patient nga na-stroke from zero, from no movement at all.
Nadumduman pa ni Padre nga July 27, 2022, birthday niya, nagpa-ospital siya para magpa-rehab. Wala niya madala ang iya nga wheelchair. Sang oras sang pag-abot niya, wala pa sang wheelchair kay ginkuha pa. Gintestingan nila sa nag-assist sa iya nga PT nga maglakat. Nakuha niya nga maglakat liwat halin sa entrance sang ospital pakadto sa rehab area.
So I walk from there going here. So starting from that earlier, I got stroke first week of June, July, galakat na ko halin to panaog di. Galakat na ko halin to panaog di.
Wala to natabo nga wala wheelchair? Wala pa.
Yeah. Oh, yeah.
Oo, wala na test, sir.
Wala ko na test ang akon nga, ano, kung kaya ko.
Si Padre, pursigido.
As in, <laughs> He wants to challenge more himself.
Oo.
Every time nga ang activity is medyo budlay para sa iya, gina-pursue niya gid nga pagka the next session, na-make sure niya gid nga kaya niya na. Kaya niya na himo.
Which is dapat amo na, Miss, ang attitude sang tanan ta nga naga-rehab.
Dapat positive.
Binulan ang naglipas, layo na ang diferensya ni Padre sa una niya nga pag-abot diri. Makalakat-lakat na siya, maka-exercise na siya nga siya na lang. Near normal na ang iya nga movement. Halin sa wala misa, subong balik na siya sa paghiwat sang misa diri sa may Santa Maria Magdalena Parish sa banwa sang Hinigaran. Kag hindi lang isa o kon duha, subong makaanom tubtob pito na siya ka misa sa sulod sang isa ka adlaw.
Yes, near normal.
Near normal ang term.
Yes. Near normal, sir. Like, maka-held na siya masses every Sunday, especially during Christmas and Lenten season. So, amo na pinaka-busy nila nga schedule. So, for Father Davao, yeah, effortless na para sa iya. So, wala na siya may ma-feel any restrictions or limitations.
So, dapat hindi ka madulaan. Kung kaagi ka stroke, hindi ka madulaan pag-asa.
Yes.
Pwede gid, pwede ka pa, mobility mo, pwede pa mabalik.
Pwede gid mabalik.
Suno kay Father Jackson, nalipay siya kay nagsalig siya sa therapist niya diri. Sila ang naga-guide sa iya. Ang iban nakasalalay na sa iya nga pagkapursigido kag pasensya nga makagiho liwat.
Bilog experience, Father, halin sa pag-stroke until today, anong pinakanami nga lesson, pinakadako nga lesson nga na-learn coming from a priest?
Iya, siguro to maintain a healthy lifestyle. Amo lang gid na. To maintain a healthy lifestyle because things would be difficult to bring back to what it used to be before. Sa amo na guro. So, secondly, be always inspired of the ministry that we embraced. Kay amo man lang na sa ako na naga-drive nga maka-recover ang ministry to serve.
Halin sa gamay nga movements, karon layo na katama si Padre sa kun ano ang hulag niya 3 years ago. Gani, nagaserbi siya nga inspirasyon sang iban nga nagapa-rehab man diri sa may Riverside.